MacBook.
Kahit pa ano lang, kahit pa
two thousand.
Palitan mo na lang battery ng bago.
Lighter buckle mga KaTarDunz. Stainless na, stainless?
May sticker nga dyan.
D-Link. Magkano to? Ano maganda?
Boss, mga bago yan, boss.
Magkano ganito puzzle mo yan? Bulgari. Itong ganitong Bulgari, sir.
thirty lang, thirty.
Hindi, pag ibang ano, nineteen.
Eh, di ko alam. Rotating bezel, rotating bezel, chrono.
Oo, ano? May box pa, oh. Oh, pareho sa ng bakal, oh. Doon sa kabila, ayun pareho.
three five seven to, oo.
Magnum? Magnum three five seven.
One, two, three, come on!
Magandang uh, araw po sa ating lahat. Panibagong vlog, panibagong araw, no, mga KaTarDunz. At uh, bago ang lahat, kami po'y walang sawang uh, uh, nagsasabing maraming salamat po sa lahat na nag-support sa aming YouTube channel, no? Thank you, thank you po sa inyong lahat. Ngayon, pupunta kami ng ano, Buraotan ng Recto. Papasyal naman kami doon. So, yun guys, sana masamahan nyo kami doon. Yan, sa amin naman pagpunta, pagbigay update <laughs> sa Buraotan ng Recto, mga KaTarDunz. Doon naman tayo sa Buraotan ng Recto pupunta ngayon. Ang ganda talaga ng asawa ko. <laughs> Uh, ano tayo? Ready na tayo para sa ating pag-alis. At ikaw, asan yung ano mo? So, bye-bye, paalam.
Bye.
See you in uh, Buraotan ng Recto.
I'm holding on for you to come.
Traffic na dito. Malapit sa Buraotan. Malapit na tayo mga KaTarDunz. Hahanap lang tayo ng mapaparadahan. Ayan, so yun guys, nandito na kami, no? At uh, kakaparada lang namin dito sa gilid, no? At yan ah, sama ko yung aking asawa.
Kami.
Uh, iikot naman dito sa Buraotan ng Recto mga KaTarDunz. So, ayun, inuulit ko, maraming salamat po sa lahat na nag-support na sa aming YouTube channel. Tara, let's go na. Ayan. <laughs> Sana maraming uh, kakaibang ating makikita ngayon. Yung kable na. H D M I mga KaTarDunz. Oh. H D M I cable. Magkano ganito, sir? Magkano to ganito? two hundred fifty? Ah, dalawa na, two hundred fifty. Oh, the link mga KaTarDunz.
three hundred lang ako niyan. two fifty.
The link. Magkano to?
three hundred, two fifty, hanggang two fifty lang ako.
three hundred. Hanggang two fifty. Apatan mga KaTarDunz.
Eh, ito oh.
Ang relo, automatic.
Kailangan marunong ka dito. <laughs> Magkano ganito ya? three hundred. Ano, magaling ka mag-balance nito mga KaTarDunz. three hundred pesos.
one hundred lang isipin.
three hundred lang. Sana marunong tayo mag-balance. Yung malita pa dito. Sa'yo yung malita, boss?
Oo.
Ah, maleta. five hundred.
Ano?
five hundred?
Oh, five hundred.
Ang laki, no?
Mahal yung bago na, kuya, maga.
Ano? Last price, tres. Sige. Tatlo. Ano?
Ang laki, oh, mga KaTarDunz. So five hundred lang malita. Ang gaganda ng relo.
Computer para magka-T V.
Puzzle, oh.
Ano na? Rudy Project po, one five.
Puzzle.
Boss, mga bago yan, boss.
Magkano kayo ito puzzle mo ya?
Hanggang one eight po ako dyan.
Hanggang one eight? Hanggang one eight mga KaTarDunz. Puzzle.
Galing ka lang, te.
Police. Ano, police mga KaTarDunz. Yung ganito.
Dalawang libo, boss.
Gano'n pala yan?
Dalawang libo.
Natanggal?
Maganda to, oh. Bulgari.
Oh, one twenty.
Bulgari. Itong ganitong Bulgari, magkano? Apat na libo? Mm, mga KaTarDunz.
Type C yan, boss. Fast charger. Kalahating oras.
Apat na libo mga KaTarDunz sa Bulgari. Quartz. Gaganda, oh. Ito tayo sa kabila. Piso. <laughs>
Parang
thirty-one, nineteen seventy-two.
silver.
trenta isa.
nineteen seventy-two?
Oo, nineteen seventy-two. Oo.
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two. Oo.
Pag-iba, oh.
thirty pesos ang isa.
thirty lang, thirty.
Hindi, pag-ibang ano, nineteen.
Eh, di ko alam.
Dami.
Dati, pinam, pinantatagtig namin.
<laughs> Oo.
Pamato.
Pamato to eh. <laughs>
Hmm.
Yung ko, halaga ba dati yan? Pag may piso kang ganyan, putang ano, ang dami
Meron na lang, ano.
thirty pesos ang isa mga KaTarDunz.
mabibili. Bagay, pag may piso kang ganyan ng papanahon, ano.
Oo. Chrono. Rotating bezel, rotating bezel, chrono. Magsisimula ka sa one three.
one three.
Oh.
Simula sa one three. Itong ganit sa gitna, magkano to?
Alba, rotating bezel.
Yun, oh.
one three.
one three. Ito, puzzle, oh.
Fossil, one three na rin.
Puzzle.
Sige.
Umiikot din, ano? one three.
Ito, chrono. Chrono na Swatch aluminum. Magaan siya.
Swatch aluminum. Ito, one three.
Ilaw, marami nung nakaraan dyan eh.
Hindi, one five yan.
No, one five, no?
Hindi nga lang ako kumuha
Swatch mga
Chrono yan.
yung tagpa five volt.
KaTarDunz. Aluminum.
Ang dami nung nakaraan.
Ang gaan, no?
Hmm. Ito naman, full, ano yan, luminous display lahat.
Ikot lang po kayo baka may matsyempohan kayo.
Umiilaw pag inilawan.
Sa gabi.
Military.
Mm, luminous. one three din.
one five.
one five.
May bawas naman, siyempre.
Ito ang
Sa Burautan tayo eh.
<laughs> may discount. Ito rin sa cellphone din yan.
Ha?
Nasa akin kanina.
iPhone yan, iPhone, iPhone.
Na, inalok din kanina sa akin.
iPhone yan.
Opo.
Inalok sa'yo doon?
Oo.
Ano yung patungan niya?
Tinanggihan ko.
Na, dyan, orasan?
Okay. Oras ano at saka ano, uh, speaker dock.
Ah, orasan tsaka speaker daw.
Magpapatugtog ka dyan, pwede dito lalabas.
Ah, okay. Yan. Magkano ganyan?
Isang libo po.
Isang libo. Water resistant naman eh.
Water resistant yan.
Walang problema sa tubig.
Ah, water resistant. Mga problema sa tubig naman.
<laughs> Napatingin nga ako nun.
Kaya boss, no?
Jopax ba yan?
Ganda niyan, titanium yan.
Jopax.
Oh, ayun, mabait yan, oo.
Pinakamaganda lahat.
Oh, oh, mo, braso
Magkano ganito?
One eight yan.
Yan, yan.
one eight Jopax.
One eight, one eight na lang. Itong klase mabigat pa. Titanium. Tingnan mo lang iba yan dito, oh. Tingnan mo ang kulay niya, no? Kaya iba talaga ang kulay niya.
Oo, ano? one eight.
Titanium to eh. Titanium yun, oh. Tingnan mo ang takip niya.
Mm.
Ibang kulay.
One, one thousand eight hundred.
No.
Long, magkano dyan?
No.
Yung katabi?
Ito.
Oo.
One five na lang po. Hanggang one to sige, bigay ko na sa'yo.
Wala, ah.
Okay kami mate, kaya nyo.
Ray-Ban. Yeah.
Bugbog yan eh. Ah, genuine kasi yan.
Ito, boss, magkano sa'yo?
one thousand five hundred.
Ano ko to?
Ha? four hundred na lang, boss. Kaya baka may makapili kayo.
Lambot, no?
Makapala naman ang ano eh.
Tunay ito, ya? Tunay.
Oo, ito na yan. Ayan ang kwan niya, oh. Ito, ayan, oh.
Ah,
Pangalan niya.
one thousand five hundred. Kaya pala to. Tayo sa kabila. Magkano ganito?
Dalawang libo lang, sir.
Dalawang libo. Dalawang libo.
Klase ko ba? Bahay yan.
Mabilis. Dalawang libo mga TarDunz. Nakakonect pala ito sa wifi.
Ito siya magkano? Magkano to siya?
Yan, dalawang libo rin. Ito, one five.
Dalawang libo din. Yung isa one five.
Ito maganda sa
Walang break.
Itukan na pre.
Dalawang libo mga KaTarDunz. Daming tao, oh. Mm. Ito D V D mga KaTarDunz, oh. Samsung. May box pa. Tapos ang adapter, oh. D V D player. Oh, may wifi, Bluetooth, D V D player. Magkano ganito? Oh, three hundred.
Ano ba yan?
D V D player. May C D ka dyan? Oh, C D.
Ah,
Oo. Oo nga.
ay, naka-sale pa oh.
Hmm. Ayan. Meron pang pang LAN card. U S B. Anong klase yan? Ah, oo nga, D V D. Ayan o, D V D player. Ito may wifi siya, oh. <laughs> Ayos ah. three hundred lang no mga KaTarDunz. May wifi ano? Parang pa-, paano, paano siya ng wifi? Paano kung gamit ito? Parang LAN card, pang internet, U S B. Ika. three hundred lang mga KaTarDunz, so may box pa oh. Ah, Smart Hub. Mm, Smart Hub mga KaTarDunz. Ito. Ayan oh. S-, Smart Hub mga KaTarDunz. three hundred lang. Ayan pala oh. three hundred lang mga KaTarDunz. Bagong bago. Hindi pa natanggal yung plastic. So, mahal to.
Wala, wala.
Ganito mga KaTarDunz. Pag bibilin dyan sa ano, mahal to eh.
Lalo ko original, no?
Oo. Insulation tester.
Belt? Oh, buckle.
Bakit?
Ang ganda ng buckle mo, sir. Mas mas malupit din sa'yo.
Ay, meron din siya.
<laughs>
Nagdodraw kami. Kulang siya ng bala.
Ano, ano?
Di, pinaputok nga, di, pinaputok.
Oh, pareho sa ng buckle, oh. Doon sa kabila, ayun, pareho din, oh.
Nalaglag.
Oh, oh, three, ano yan?
three five seven to, oo.
Magnum? Magnum three five seven.
Bawasan ng bala mo.
Ito rin, oh.
Kaya lang, meron siyang kabayo. Ako wala eh.
<laughs> Meron sa kabayo, ikaw wala.
Ako wala. <laughs> Binibili ko nga eh.
Dito mo ilagay yun eh.
Binibili ko nga yung kabayo niya eh.
Uh, ang galing, no?
Ano bro? Para ka namang bago ng...
nine hundred nga bayad ko niya, pinano ko lang kasi kailangan ko ng pera, wala ng bigas sa bahay eh.
Uh, nine hundred.
Tawag lang.
Yeah. Tingin ako, tingin mga KaTarDunz, oh. Stainless na, stainless.
Still siya, sadya siya ako.
nine hundred.
Ah, may sticker ka dyan.
Eh, six hundred na nga lang.
<laughs> Mag-draw mo, draw muna kayong dalawa.
Sticker mo yan, may sticker.
<laughs> Gagano nilang, oh.
Nalaglag nga eh, nalaglag.
<laughs> Wala isang bala.
Kulang na yung isang bala niya.
<laughs>
Kaya po, pumutok na.
Uh, ang lupit pala ng mga bakil nitong dalawa na to. Ay, mga baril pala to, three eight eh. Oh, diba?
Hindi nga ito tinasan eh. Tawaran. nine hundred nga ano ko sir.
Ito bakil din. Ito Harley Davidson.
Bakit niya boss, lighter.
Ah, lighter buckle, double purpose.
Buri bakit? Sa belt din yan.
Galing ano. Yeah, buckle din ano. Lighter mga KaTarDunz. Double purpose. Magkano to? four hundred fifty? Oh, so, oh. Lighter. Lighter buckle mga KaTarDunz. Bakal siya. Oh, bigat oh. four hundred fifty. Galing eh. Ayun oh, lighter oh. Oh. Lighter buckle.
Wala pa fluid yan, ah, wala pa fluid.
Oh. Oh. Fluid lang kulang mga KaTarDunz. Galing oh. Lighter buckle. four hundred fifty.
Magkano isa mga iPhone mo?
Magkano ganito iPhone mo, sir?
Isang libo na yun, boss.
one thousand? one thousand no?
iPhone five S?
one thousand mga KaTarDunz. Oh.
Ah, ito yung nakaloko sa akin ng ano, no?
Mga sinaunang iPhone.
Ah, ito yung nakaya na sinasabi.
So, ito siya.
Ah, one five lang yun, boss. Yan. two five yan, sixty-four gig.
two five sixty-four gig.
Open line.
Open line.
Boss, libo lang yan, boss.
iPhone
Open line na yan.
six S to, no? iPhone six.
Ay, boss, six.
iPhone six. two thousand five hundred.
Ha? two five benta ko dyan.
Ha?
two five.
Yan, yung mga iPhone. Ang dami, yung mga maliliit lang, oh.
Picture mo naman ako para...
<laughs> Oh, shout out ka muna, oh. Oh, na. Gusto niyo ng mga ganitong klaseng uh, gamit pang ano, mga itak ko.
Ayan.
Nabili ko isa nito eh. Yung dalawa kami na nag-ano kami dalawa.
Kaya maliit.
Hindi, sa tao to.
Tayo magkano maliit?
Ito pang ano to eh.
twenty lang, twenty. Tao nito.
Pang ano ng niyog.
Binigyan nila sa akin.
Hindi kaya sampu.
Ano bang gamit nito?
Pag uh, kukuha ka ng ano, ng langka o papaya, ay susungkitan gano'n.
Ah.
Tapos pag meron kayo bahay, ito, yung, yung pag magpuputol ka puno, ito rin.
Ah, ganun pala yun.
Pag ang mga sanga, ito, halimbawa mataas yung sanga.
<laughs> Dami purpose, ano?
Lagyan mo na nga ito, kawayan. Tapos tutornilyo mo yan, may butas yan.
Ah. Okay.
Ginagawa.
Eh, meron pala.
Mapapanood mo sa YouTube.
Dami palang purpose nito.
Sa YouTube mapapanood mo.
Magkano naman to?
two hundred.
two hundred piso.
Mga puno, mga sanga. Pag mataas, dugtungan mo ng kawayan yan.
Mm, yun.
Tapos tornilyan mo.
Yun, may pandug, may may nakaabang, ano?
Ay, may tornilyan. Mapuputol mo na yung sanga sa taas. Sa...
Oh, yun, oh.
Kahit sa mangga, pwede yan. Pag tinuloy mo yung mangga, putol mo yung mangga dyan.
Galing. two hundred? two hundred lang, no?
Bira lang yan. Ha?
Ano yan?
Pagputol mo sa puno-puno.
<laughs>
Mapaputol ang puno.
Pa Mapamatay itong paninda niya, ano? <laughs>
Kuya mo, sa nasira yan.
Magkano yon?
four hundred.
four hundred. Ayan, four hundred.
one sixty na, one sixty.
O, one hundred sixty. Padami na, oh. Sige, bilis.
Mura na yan eh. one sixty.
one hundred sixty, adjust.
Yan, sa Divisoria niya, two twenty, two fifty. Sa akin, one sixty.
Adjustable.
Ay, wala.
one sixty? Tapos tawaran niya one fifty.
one sixty. Na lang. Mura na yan, boss.
Oo, sige, dagdagan ko ng sampu, oh. Tirahin mo na. Okay. Tirahin mo na. Sige, oh.
Si ano, si uh, Bigatillo, binigyan ako ng two hundred yan eh. Inano ni Bigatillo eh.
Bigyan ko nga ng sampu, oh, kasi taw kasi one sixty.
Inalagyan ko ni Bigatillo, binigyan ko two hundred.
Oh. <laughs>
Saka, mga saan.
Oh, yun, oh, nabinta na.
Pupa! Mura na yun.
Ito nga, oh, sampu.
Kunti lang ang ano ko dyan.
Oh, sampu yan, oh. Oh.
Eh, sa kanya, oh.
Ayan na nga, sampu lahat yan, oh. Oh, ayan na. <laughs> Para mama, para makuha na ni Kuya.
Eh, isang taon na kaya kami hindi kumakain.
Oh, di ba niya?
Matindi pa ang kailangan.
Oh, adjustable, oh. Oh, ayos na. Okay na. Okay na. <laughs>
Iniwalat ka sa hindi, isang taon na kami hindi kumakain ng ano ko.
Oh, ayun, saan ka pa kayo galing, sir?
Mandaluyong.
Mandaluyong pa.
Mo, sir?
Nang Mandaluyong pa galing, oh.
Eh, ito pa, ano yan eh.
Pe- Ikaw lang ang pinuntahan yan dito. Ikaw lang pinuntahan. <laughs> Basta ako, ah, salamat ah. Ayan, sir. Ang daming tao. Siksikan dito. Magkano yung laptop mo, te?
seven hundred.
seven hundred. Yung malaki, MacBook.
nine hundred.
Ha?
nine hundred.
nine hundred. Oh, nine hundred. Oh, tara, let's go na. Uwi na tayo. Oh. Uwi na tayo mga KaTarDunz. Bye-bye na. Ang daming tao dito. Ang daming mga cellphone. Gusto yung mga cellphone mga KaTarDunz. Marami mga cellphone dito. May iPad pa oh.
Alis na tayo.
Oh, iPad.
Ay, ito na lang.
Magkano yung ganyan, sir?
two five, sir.
two thousand five hundred.
Eight na yun, yung
Dami mga cellphone dito mga KaTarDunz. two five din to?
Apo, two five po.
two thousand five hundred. two thousand five hundred. Ang dami dito mga KaTarDunz. Tara na. Alis na tayo. Tara na, tara na. Na. Alas singko na. Alis na kami dito mga KaTarDunz. So, so yun. Pinamimigay ko na nga buhay ko eh. Kinangina niyo. KaTarDunz, natapos din namin pag-iikot. At wala kami nabili, wala kami nabili. <laughs> So update lang kami dito sa Buraotan ng mga KaTarDunz. Madami pa rin mga cellphone, ah, relos. Yan, hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat. Stay safe. <laughs> Nanghuwi up. <laughs> Ayan po no mga KaTarDunz, hanggang dito na lang po. Ingat po tayong lahat. Stay safe and God bless. Kami na po yung magpaalam na. Yan. Bye-bye!